Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Matagal na ba kayong hindi nakikibo ang dalawa ng partner mo? Lalong-lalo na ngayon na malayo kayo sa isa't isa at ikaw ay binaliwala na niya. At parang hindi ka na niya iniisip at parang ikaw ay hindi na niya naaalala. Lalong-lalo na na hindi na talaga siya nagpaparamdam sa'yo. Gusto mo ba na ikaw ay maiisip o maalala niya? Yung para bang lulutang siya sa kakaisip sa'yo? At nang sa ganon, ikaw ay maisipan niyang tawagan at siya ay magpaparamdam sa'yo. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at palagi kong itong pinapaalala sa inyo na dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At paniguradong itong ritual na gagawin nyo ay tatalab ito agad-agad. Basta magtiwala ka lang at sabayan mo ito ng panalangin. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo muna saglit itong papel, pakatitigan mo ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Ikaw ay lulutang sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Kung gusto mong dagdagan ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng lighter o posporo at sunugin mo lamang itong papel. At pagkatapos mo nang masunog ito, kunin mo ang abo at ilagay ito sa plastic o sa ziploc kung mayroon ka. At itago ito sa damitan mo o di kaya dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta, ilagay mo lamang ito sa bag mo o di kaya sa bulsa mo. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell araw-araw, basta itago itong ritual pang matagalan. At paniguradong ikaw lamang palagi ang laman ng kanyang puso't isipan at paniguradong siya ay lulutang sa kakaisip sa'yo. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.